Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga, Pilipinas. Kasalukuyan nakakaapekto ang Intertropical Convergence Zone sa Visayas, Mindanao, maging sa probinsya ng Palawan. Kaya't sa kadahilanang ito ay maulap ang papawirin sa halos buong Visayas, Mindanao, maging sa lalawigan ng Palawan. At pinag-iingat natin ang ating mga kababayan sa mga posibilidad ng pagbaha dahil inaasahan natin ang mahina hanggang sa katamtaman at kung minsan ay malakas na pagbuhos ng ulan. So ating pinag-iingat ang ating mga kababayan, especially sa mga low-lying areas o mabababang lugar sa mga posibilidad ho ng pagbaha. Samantala dito naman sa extreme northern Luzon ay muli sumilip ang amihan at nagdudulot nga po ito ngayon ng isolated o pulupulong mahihinang mga pagulan sa Batanes at Babuyan Islands. Habang sa Metro Manila at natitirang bahaging bansa, mga localized thunderstorms naman ang pwedeng magdulot ng mga panandaliang pagbuhos ng ulan. But apart from that, generally improved weather naman ang mararanasan sa halos natitirang bahagi pa ng Luzon. So sa forecast o pagtaya nga natin ay may tsansa po ng mga pulupulong mahihinang pag-ulan o isolated light rains dito sa Batanes at Babuyan Islands dahil sa epekto ng amihan. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon o sa Metro Manila, maging dito sa Northern Luzon, natitirang bahagi ng Northern Luzon, sa Central Luzon, sa Bicol Region, Calabarzon at Mimaropa, inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at meron pa rin hong tsansa ng mga dagliang pagbuhos ng ulan, especially sa hapon at gabi. Sa Metro Manila ay 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio, 16 to 24, sa Laoag ay 23 to 32, sa Tuguegarao ay 24 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay naman ay 22 to 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi City ay 25 to 32 degrees Celsius. Samantala sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din natin sa araw na ito ang halos maghapong maulap na papawirin at tsansa ng mga widespread na pag-ulan o malawakang pag-ulan dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. So asahan natin ang mahina hanggang sa katamtaman at kung minsang pagbuhos ng mga pag-ulan doon. Samantala para sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius, sa Cebu gayon din 26 to 31 degrees Celsius, habang 25 to 31 degrees Celsius sa Iloilo, 24 to 31 naman sa Puerto Princesa, 25 to 32 sa Kalayaan Island, sa Zamboanga ay 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao ay 24 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura. Meron ho tayong gale warning ngayon sa extreme northern Luzon, so hindi muna pinapayuhang pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat doon, especially po sa araw na ito dahil nga po inaasahan pa rin natin ang maalon hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan doon dahil sa epekto ng amihan o bugso ng amihan o northeast monsoon. So paalala po natin hanggat maaari, huwag ho muna pumalaot, especially po yung mga maliliit na sasakyang pandagat.
At lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:24 ng hapon.